Magiging history ang larong ito ng Lakers kontra Cavaliers bukas, Philippine time mga idol. Naibunyag nga ho na maglalaro ang mag-amang Lebron at Bronny James mga idol. Ito'y makasaysayan kung saan ang Cleveland Cavaliers ang nag-draft kay Lebron way back two thousand three. Hindi pa pinapanganak si Bronny James sa taong iyon, bale sa pangalawang season ni Lebron sa N B A ay doon na, doon na isinilang ang isang Bronny James. Kaya ito'y makasaysayan kung saan sa unang pagkakataon mga idol ay kakalabanin nga ho ni Bronny James ang mother team ng kanyang ama na si Lebron. Pero ngayon ang kaibahan lang ay kasama niya ito. Si Lebron din ang nagbigay ng unang kampyonato ng Cleveland Cavaliers mga idol nung ito'y bumalik sa kanila. Kaya siguradong magiging memorable ang labang ito. Hindi lang sa Lakers kundi pati sa Cleveland Cavaliers at sa mga fans ni Lebron. Jackpot ang Phoenix Suns sa kanilang rookie na si Ryan Dunn mga idol. Ito yung bumabantay sa mga all-star ngayon ng kanilang mga kalaban. Bilang primary defender sa mga star player ng kanilang mga kalaban, ito'y kanyang nalilimitahan lamang ng twenty-six point three percent na shooting sa field. Kaya kabilang yon sa mga nagbigay ng impact sa kanila sa kanilang tagumpay ngayon na three one record sa Western Conference mga idol. Yan sa ngayon ang kinakailangan ng Suns kung saan kailangan nila ng magaling na defender dahil sila'y puno na ng maraming offensive firepower. Ano, depensa yung kulang sa kanila. Maliban kay O'Neale na magaling ding defender, eto si Ryan Dunn mga idol dumagdag pa sa kanilang mga defensive firepower. Sa post-game interview naman, ipinaliwanag ni Coach Steve Kerr kung bakit ibinangko niya si Kuminga sa laban nila kontra Pelicans. Considering na sa kanilang mga unang laban, ito'y palaging nasa starting lineup. Ayon kay Coach Steve Kerr, sa simula pa lang daw ay kanyang sinabihan na itong si Kuminga na ang pagbabangko sa kanya ay dahil daw ito sa mga combination, mga groupings na sinusubukan ni Coach Steve Kerr. Pero gayon pa man, hindi raw magbabago ang kanyang minuto as a starter and as coming off the bench. Ganun pa rin ang ibibigay ni Kerr sa kanya. Dahil lang daw ito sa groupings at sa mga combination na sinusubukan ni Coach Steve Kerr sa labang ito. Hindi ito maganda para kay Lonzo Ball mga idol at sa Chicago Bulls. Ngayong okay na ang kanyang tuhod, ngayon naman siya ay nagkaroon ng sprain sa bandang pulso. At ayon sa impormasyon, mangangailangan ito ng sampung araw na pahinga mga idol. Ibig sabihin yun ang kanyang recovery process, ten days, at merong mga labang mamimiss niya mga idol. Maganda na sana ang kanyang simula at parang hindi pa siya kinakalawang ano. Pero so far pagkatapos ng kanyang matagumpay na laban sa kanyang tuhod, ngayon panibagong injury na naman.